Ang aking anak ay umuwi mula sa bahay ng kanyang ina na may mga bagong mamahaling sapatos at video game na hindi ko kailanman kayang bilhin. Ang kanyang kagalakan tungkol sa mga regalo ng kanyang stepdad ay dahan-dahang humihina kapag nakikita niya ang aking katamtamang apartment. Pinapanood ko ang paghahambing na nangyayari sa real time. Tinanong niya kung bakit hindi kami makapagbakasyon tulad ng pamilya ng kanyang ina. Gumawa ako ng mga dahilan tungkol sa trabaho, ngunit ang totoo ay pipili ako sa pagitan ng groceries at kuryente ngayong buwan. Ang aking mga kasinungalingan ay mapait ang lasa. Sa Parent-Teacher Conference, nakaupo ako ng mag-isa habang ang aking dating asawa ay dumating kasama ang kanyang matagumpay na bagong asawa. Pinag-uusapan nila ang mga pribadong tutor at summer camp habang kinakalkula ko kung paano kayang bayaran ang mga school supply. Pakiramdam ko ay hindi nakikita. Ipinakita sa akin ng aking anak ang bagong truck ng kanyang stepdad na may lahat ng mga feature. Siya ay napaka-excited, ngunit ang lahat ng naramdaman ko ay pagkabigo. Paano ako makikipagkumpetensya sa isang taong madaling mabili ang pagmamahal? Nagtatrabaho ako ng animnapung oras sa isang linggo sa warehouse, ngunit ang child support at mga bayarin ay nag-iwan sa akin ng wala. Hindi naiintindihan ng aking anak kung bakit nagtatrabaho ng husto ang daddy, ngunit kaunti lang ang mayroon kami. Hindi ko rin naiintindihan. Ang listahan ng kaarawan ng aking anak ay sumira sa aking puso, lahat ay mamahaling tech na mayroon ang kanyang mga kaibigan. Magtatrabaho ako ng overtime upang makakuha ng isang maliit na bagay, habang ang kanyang stepdad ay ibibigay sa kanya ang lahat. Ako ay nagiging disappointment dad. Narinig ko ang aking anak na nagsasabi sa kanyang kaibigan na ang kanyang real dad ay broke. Ang mga salita ay pakiramdam na pisikal na mga suntok. Hindi niya sinusubukan na maging masama, nagsasabi lang siya ng mga katotohanan na sumisira sa akin. Napansin ng aking warehouse boss na si Miguel na ako ay nagiging distracted at nagkakamali. Hinila niya ako at tinanong kung ano ang mali. Ang kabaitan sa kanyang tanong ay nagpabagsak sa akin doon mismo. Inamin ko ang lahat kay Miguel, ang financial strain ng diborsyo, ang panonood sa aking anak na mas gusto ang kanyang mayamang stepdad, ang pakiramdam na isang pagkabigo. Tumango siya na parang nandoon na siya mismo dahil nandoon nga siya. Ipinakita sa akin ni Miguel ang mga larawan noong siya ay isang divorced warehouse worker din. Ako ay ikaw labinlimang taon na ang nakalilipas, sabi niya. Ang pagkakita sa kanyang pagbabagong anyo ay nagbigay sa akin ng unang sulyap ng pag-asa sa loob ng mga taon. Ipinaliwanag niya na ang pagtatrabaho para sa hourly wage ay hindi kailanman magsasara ng financial gap sa stepfather ng aking anak. Kailangan mong bumuo ng isang bagay na gumagana kapag hindi ka nagtatrabaho, sabi niya. Ang ideya ay rebolusyonario. Itinuro sa akin ni Miguel ang tungkol sa logistics profit margins. Ako ay gumagalaw ng libu-libong dolyar na halaga ng mga kalakal araw-araw, ngunit kumikita ng bahagya lamang upang mabuhay.
Kailangan kong pagmamay-ari ang truck, hindi lamang i-load ito. Ang aking unang side job ay ang pagtulong kay Miguel sa overflow deliveries sa mga weekend. Ang isang Sabado ay kumita ng higit sa aking lingguhang sahod sa warehouse. Ang potensyal ay nakakagulat. Bumili ako ng aking unang ginamit na delivery van sa tulong ni Miguel. Ang papeles ay takot sa akin, ngunit ang pagmamay-ari ng isang asset sa halip na paggamit lamang ng isa ay pakiramdam na makapangyarihan. Tinulungan ako ng aking anak na linisin ito. Ang aking anak ay nagsimulang maging excited tungkol sa negosyo ni Dad sa halip na mga regalo lamang ng kanyang stepdad. Magtatanong siya tungkol sa aking mga delivery at tumutulong sa papeles. Ang dynamic ay nagbabago. Nakuha ko ang aking unang independiyenteng kliyente sa pamamagitan ng referral ni Miguel. Isang maliit na negosyo na nangangailangan ng regular na mga delivery. Ang kontrata ay nagkakahalaga ng higit sa dalawang buwan ng trabaho sa warehouse. Ako ay umalis sa aking trabaho sa warehouse nang ang kita ng aking negosyo ay tumugma sa aking sweldo. Ang takot ay totoo, ngunit ang panonood sa pagmamalaki ng aking anak sa kumpanya ni Dad ay nagkakahalaga nito. Binayaran namin ang aking unang credit card ng ganap. Ipinagdiwang namin ng aking anak na may ice cream sa halip na isang mamahaling paglabas. Ang simpleng kagalakan ay pakiramdam na mas totoo kaysa sa anumang magarbong regalo. Ang aking negosyo ay lumago sa tatlong van sa loob ng isang taon. Nag-empleyo ako ng dalawa pang ibang single dad mula sa warehouse. Kami ay nagtatayo ng isang bagay ng magkasama sa halip na mabuhay lamang ng hiwalay. Pinili ng aking anak na gumugol ng dagdag na oras sa akin sa panahon ng summer break. Hindi dahil sa mga regalo o biyahe, ngunit dahil gusto niyang tumulong sa negosyo. Ang pagpili ay pakiramdam na mas mahusay kaysa sa anumang pagbili. Bumili kami ng aming unang bahay, isang katamtamang bahay ngunit sa amin. Tinulungan ako ng aking anak na ipinta ang kanyang kwarto at pumili ng muebles. Ang pagmamalaki ng pagmamay-ari ay talo ang anumang upa na mayroon kami. Sa susunod na school event, dumating ako sa aking company van sa halip na mag-alala tungkol sa aking lumang kotse. Hawak-hawak ng aking anak ang aking kamay ng may pagmamalaki sa halip na ihambing ako sa ibang mga magulang. Napansin ng aking dating asawa ang pagbabago sa ugali ng aming anak sa akin. Nagkomento siya na patuloy na pinag-uusapan ngayon ng anak ang negosyo ni Dad. Ang respeto sa kanyang boses ay bago. Binayaran namin ang lahat ng aming utang, bawat credit card, bawat pautang mula sa diborsyo. Ang kalayaan mula sa patuloy na pag-aalala sa pananalapi ay pakiramdam na pisikal na bigat na inangat mula sa aking mga balikat.
Naiintindihan na ng aking anak ang pera ng iba ngayon. Nakikita niya ito bilang isang bagay na aming itinatayo ng magkasama sa pamamagitan ng trabaho, hindi lamang isang bagay na ginugol sa mga laruan. Ang pagbabago ng mindset ay nangyari ng natural. Sinimulan kong magturo ng mga pangunahing kaalaman sa negosyo sa ibang mga single dad sa community center. Ang bawat taong aking tinutulungan ay pakiramdam na nagpapagaling ng isa pang piraso ng aking sariling masakit na nakaraan. Kami na ni Miguel ay mga kasosyo sa negosyo ngayon sa halip na boss at empleyado. Ang mag-aaral ay tunay na naging kasamahan. Sinasabi niya na mas naintindihan ko ang mga kliyente dahil naaalala ko ang pakikibaka. Kinuha namin ang aming unang tunay na bakasyon, isang road trip sa mga bundok. Walang magagarbong resort, camping at hiking lang. Sinabi ng aking anak na ito ang pinakamagandang biyahe dahil magkasama kami. Ang stepfather ng aking anak ay ngayon ay humihingi sa akin ng payo sa negosyo kung minsan. Ang pagbabaliktad ng papel ay pakiramdam na surreal ngunit kasiya siya. Nakakita kami ng mutual na respeto sa pamamagitan ng ibinahaging pagmamahal para sa aking anak. Sinimulan namin ang isang college fund para sa aking anak. Ang paggawa ng unang deposito na iyon ay pakiramdam na pagsira ng generational cycle ng pakikibaka sa pananalapi. Magkakaroon siya ng mga oportunidad na hindi ko pinangarap na posible. Ang aking negosyo ay ngayon ay nag-empleyo ng pitong tao, lahat ng single parent mula sa mga katulad na background. Sinusuportahan namin ang mga anak ng bawat isa at sumasakop sa mga shift para sa mga school event. Lumikha kami ng aming sariling ecosystem. Matrabaho pa rin ako, ngunit ngayon ito ay nagtatayo ng aming hinaharap sa halip na mabuhay lamang sa kasalukuyan. Ang pagkapagod ay naiba kapag ikaw ay lumilikha ng pamana sa halip na magbayad ng mga utang. Sumulat ang aking anak ng sanaysay sa paaralan tungkol sa kanyang bayani. Inilarawan niya ako hindi bilang mayaman o matagumpay, ngunit bilang isang tao na hindi sumuko sa amin. Iyon ay nangangahulugang higit pa sa anumang tagumpay sa negosyo. Ang warehouse na dating aking bilangguan ay ngayon ay isang gusali na aking dinadaanan. Ang parehong mga kasanayan na pakiramdam na naglilimita doon ay ngayon ay nagtatayo ng kalayaan sa pamamagitan ng aking negosyo. Ang pananaw ay nagbabago ng lahat. Ang aking anak ay hindi na naghahambing ng mga bahay o regalo. Naghahambing na siya ng mga ideya sa negosyo at mga pangarap ngayon. Ang paglipat mula sa consumer patungo sa creator ay nangyari nang hindi ko ito itinulak. Hindi pa rin namin kayang bayaran ang lahat ng mayroon ang kanyang mga kaibigan, ngunit hindi na iyon mahalaga. Masyado kaming abala sa pagbuo ng gusto namin ng magkasama. Ang scarcity thinking ay pinalitan ng creation energy. Ang divorced dad na pakiramdam ay isang pagkabigo ay natutunan na ang tunay na tagumpay ay hindi outspending ang kompetisyon, ito ay outloving, outteaching, at outbuilding ang mga ito para sa iyong anak.
Ngayon kapag umuwi ang aking anak, hindi niya nakikita ang nawawala, nakikita niya ang aming itinatayo ng magkasama. Ang mga paghahambing ay pinalitan ng mga pakikipagtulungan, at iyon ang pinakamagandang regalo sa lahat.